Time check, 6:15 a.m. After mga almost 3 hours lang ng sleep kasi 3 a.m. kami dumating dito eh. Nagbihis pa, kumain pa. Dahil basang-basa eh, nagbihis, kumain, tapos natulog. Dito sana ako matutulog sa cottage na to eh. Kaya lang ang lakas ng anggi, lakas ng hangin kasi kagabi. Tapos umaambon, basa yung higaan. So dun ako nagpunta sa loob. Eh puno kami doon. Kanya-kanyang hanap ng tulugan. Ang lakas nga ng hangin pa rin ngayon, no? Iniisip nga namin, paano kaya kami maliligo mamaya sa dagat nito? Ang lakas pa rin ng hangin, parang may bagyo. So high tide pa rin.
2,000 years later.
Bagong isda.
Bagong isda, oh.
Pero marami mabibili niya. Lahat sa may Manaoag, magsisimba tayo, di ba? Nakahilera na sa mga natin lahat ng simen. Pero mas maganda kung makakaroon tayo ng planta. Hindi natin alam kung saan yung planta. Kasi nung
Sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ng tango. Unang kong dahil tinuro ng tatay ko. Sama-sama ko kaya ako ay bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Toto Bibo. O ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Ay, talaga patalo eh. Ay, patalo.
Siyaya tuwing may piyesta, bentang-benta. Lahat lumuluha ang mata, pag ako'y nakikita palapit na. It's a very ako'y no one me. Remember me, remember me, remember me, Totong Bibo.
Galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw.
Siyempre, after ng lasingan, ligo muna sa dagat, pampaalis ng lasing. Napansin ko lang, napakadaming kalat. Epekto kaya ito nung nagdaang bagyo or talagang ganito na dito? Kasi pag low tide, ito, oh, ang dami. Diretso yan, ang haba ng dalampasigan na yan. Puro kalat yan, oh. Meron pa nga dun, oh, saging, <laughs> isang buong puno ng saging. Eh di pag nag-high tide, dadali na naman yan dun sa ano, sa gitna. Eh tapos maliligo ka high tide, di tinamaan ka niyan. Pagbalik niyan dito sa dalampasigan. Shout out doon sa mga ano, sa mga barangay officials dito kasi di ba local tourist spot ito, ang daming nagpupunta dito, naliligo eh. Pag holiday, Saturday, Sunday, ang daming tao, ang dami kong nakita na dumarating. Puno nga mga resort eh. So sana naman magkusa na silang linisin. Ito na, subukan nating lumusong. Wow, ang lamig. <laughs> Ang lamig ng tubig. Ang ganda na ng alon, mahina na. Medyo kalmante na yung dagat ngayon. Pero ang lamig nung tubig kasi pahapon na. Medyo madilim, padilim na eh. Andun sila, andun yung mga kasamahan ko, nandun sa dulo. Layo. Low tide na kasi, pero tatakot akong pumunta dun kasi sobrang layo na yun eh. Baka mamaya biglang mag high tide, abutan ako dun eh. Hindi pa naman ako ganun ka-expert lumangoy. Baka tangayin ako dun sa gitna. Medyo may phobia pa ako. Ako yung nangyari sa abroad dati na ganyan eh. Yung biglang nag high tide. Nabutan sila lahat doon sa pinakagitna. Hindi sila nakabalik sa dalampasigan eh. Kaya ingat-ingat lang ako. Dito na lang ako. Dadayain ko na lang. Dito na lang ako uupo. Upo lang ako dito. Para buong katawan ay mababasa. Eh pag nakita mo sa video yun, akala mo hanggang dibdib. Eh nakaupo lang pala. Parang mga pato at itik, di ba? Oo, mababaw lang pala. Hanggang dibdib lang ng pato. Pag lundag mo, eh lintik, lalim pala. Ito pa rin ako, hindi ako pumupunta doon. Naupo lang ako. Kasi takot nga ako doon sa gitna eh. May phobia pa ako doon sa naalala kong sad experience doon sa abroad dati. Yung mga kasama nating mga Filipino overseas worker na namatay dahil sa ganitong aksidente. Na nagsipag-crabbing yun eh doon sa gitna kasi low tide. Masayang masaya, maraming nahuhuling crab. Eh biglang nag-high tide.
Inabutan sila ng high tide, de gabi. Hindi lang makita yung dalampasigan. And mga tatlo yung namatay dun eh. Yung isang nabuhay dun eh, humawak lang dun sa ano eh, dun sa kasama niyang patay kaya nabuhay. Inabutan na nung nag-rescue na ano, rescue ng mga pulis ng Qatar. So yan, ang lakas din ng alon eh. Upo lang ako dito, upo. Ayan oh, hanggang dibdib din. Mababasa ka din naman eh, parang ka rin naligo sa dagat oh. Eh, pero sa totoo no, nandiyan ka lang sa bungad oh. Ayan oh. Ang alat ng tubig. <laughs> At time check, 5 a.m. Nag-gear up na or nagpe-prepare na ang group para umalis. Hindi na kami kumain ng breakfast. Sa daan na lang daw kakain ng breakfast para makaalis kami ng maaga dito. Hindi kami tanghaliin.
12 tayo, 12.
Ito paliwanag na, start na head count kasi may mga umuwi kagabi. Mga 8 yata yun. So start ng head count kung ilan din pauwi. Oh, linya daw muna kami para picture taking daw muna. Picture taking bago umuwi. Remembrance.
Picture tayo. Yan, si motor ko. Pwede motor ko.
A few moments later.
Gusto mo ba? Mauna ka na. One by one gusto ko ilagay mo dyan.
Ay, Jillian, kumusta ka na dyan?
Oh, huwag yan daan sila, huwag yan daan, huwag yan daan.
Ito, Manaoag Church na kami. Simbang konti, dasal konti.
In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and once more giving thanks, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith.
We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again.
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. In him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever.
Please stand.
Kala ko reform ang ginagawa.
At the Savior's command and taught by divine teaching, we now dare to pray.
Pamaya ka. Saan ba yan? Sa likod.
Saan ba yung ano? Saan ba yung phone na malaki? Yung Manawan.
Nandun sir sa baba eh. Dito sa baba eh.
Sa baba ba yan? Hindi, palit. Daanan na yan eh.
Asa? Pumunta sila doon eh. Uy, doon, ano na sila?
Ah, dyan ba?
Oo.
Saan mo ba ito sinutulos?
Patay ang puta yung susi ko na iwan ko.
Iniwan mo? Hindi naman na ano yan. Sabi ko nung ano, iwanan lang din yung mga helmet eh.
Susi.
Ay, Ito na, ito na, gate 5.
Kanan po kayo, sir.
Dito na lang, sir.
O, dito sa gate 5 daw. Para hindi kayo malito na dyan, sir.
Wala kayo sir ng mga rosary sa pula. Pang motor niyo po. Yan, sir.
Wait, wait, wait. Santa Maria po. Santa Maria.
Santa Maria. Ito, sir, tubig. Mainit pa po.
Kano ba ito?
5.20, sir.
5, 20.
Ay, dagdag tatlo, sir, sa 100.
Okay, wait lang. Tutulos lang kami. Ang layo pala. Ano na sila?
Oo, wala yung ata. Talaga kasi dito talaga yung daanan mo ano.
Ay, sir, bukayo po. Bukayo po.
Tubig, sir.
Ano yan?
Tikman nyo lang.
Bukayo po, sir.
Magkano isa?
Malambot.
Ay, magkano benta?
Bukayo.
Boss, mamaya na magbalik. Mamaya magbalik na, magbalik.
Ang layo pala.
Doon nga dapat eh.
<laughs>
Eh, kumaliwa sila eh. Nandun, top saldi oh. Top saldi ba yung kandila? O, bigyan mo, sa kandila.